Mayroon tayo nakita na sadsad na riders guys. Ito guys. Nasadsad rito guys. Ano ba yan? Nasagi? Kuya, nasagi ba? Ay, hindi. Okay guys, ito sumadsad na yung kaibigan natin. Ayan. Ito guys, sumadsad rito. Ayan. Ayan. Okay, wala problema. Pag-usapan lang yan. Oh, i-stand mo. Stand lang, stand. Stand lang, stand. Yan, pa-standin mo. Ayan. Sadsad lang yan. So guys, sumadsad doon. Ayan. Mabuti. Walang na nangyari masyado. Ayan. Sumabit yata. Ayan. Yung pala, naano pala yung preno. Sige, okay na. Okay. Sige guys, ngayon na okay na sila guys. Ayan. Sige, sige. Ayan guys. Mabuti, walang nasaktan guys yung riders. Ayan guys.
Ano, iwan ng dalawa?
Iwan ko, <laughs> hindi napansin eh. Sige. Ayan guys. Pagpreno yata. Sige guys, maraming salamat. Mag-ingat-ingat yung mga riders kasi alam mo minsan madulas yung kalsada natin guys. Ha? Maraming salamat. Yung mga riders dyan, mag-ingat-ingat kayo lagi sa highway guys. Ha? Mabuti guys, walang nangyari. Sugat lang. Ay, nasugatan?
Gasgas lang yan.
Eh, masakit yan. Mamaya, masakit yan. Ayan guys. Oh. Ha, nasaktan guys. Ano ba yan? Nagkasabitan kayo? Hindi.
Tumama ako.
Ay, ikaw ang tumama sa kanya.
Tutok siya.
Ah. Di bale, ang importante, walang nangyari sa inyo.
Wala naman yan. Wala lang.
Ah, sige. Walang problema, ang importante hindi nabasag. Ganyan lang yan talaga. Nasugatan pa. Eh, pagamot mo na lang yan, kuya. Yung sugat mo, ayan,
Sigurado.
na ano pa yung ano mo, pantalon, ayan, oh.
Yes.
Ayan.
Buti sa kanya lugar na.
Oh, ayan.
Delikado tao.
Oh, ayan tao ang mahirap. Oh, sige guys, ayos na sila dalawa. Sige. Sige, mag-ingat-ingat lang sa mga biyahe, lalo na sa highway. Oh guys, dito. Ayan guys, oh, gas-gas dito. Yan nangyari guys. Ayan oh, ayan guys. Sige, ayos na sila, dalawa. Ayan. Nasagi na ito guys.
So guys, oh, okay na. Ang ito, preno yata. Yan, yan, guys. Mabuti, walang nangyari, guys. Gasgas lang, guys. Gasgas lang yung kamay niya, guys. Nasugatan, guys. Gasgas. Yun naman, wala naman nangyari. Sumabit, guys. Yan, guys. Guys, maraming salamat yung mga riders dyan, ha. Mag-ingat-ingat kayo dyan sa highway, guys. Huwag nang mabilis tumakbo, ha. Sige, bye-bye. Yan.